Hello, hello. Ay, nag-ikot muna kami. Punta kami rin sa falls. Doon, oh, ang daming pupunta ron, no? Alay, kilala mo yun, Alay? <laughs> Sabi yan. Dito kami, ikot-ikot lang. Mga bayan. Ay, ito isa, oh. Ang daming tao dito sa falls, oh. Isda, ang dami, oh. Yun, oh. Palagay sa aquarium. Yun, yung maganda, oh. Dito na naglalagay kami dito nung ano ba yung fishnet na, ano, malaki. Lagay dyan. Kaso yung mula may natuklaw na Pilipino, pinagbawalan. May ahas kasi dyan malaki. Pinagbawalan kami. Pero pag Biyernes, ah, dami, oh. <laughs> Ang hirap manghuli. Dami, oh. Aquarium ko ba, lagyan yun, oh. Sunod pala mag-ano ng ano. Parang fishnet. Lagay sila. Tapos may hulihin. Daming tao, oh. Yan. Dito, ikot-ikot lang kami. Punta kami dito sa may falls, ikot kami ron. Ikot-ikot lang. Ikot pala, oh. Ikot lang tayo. Ay, tapos mamaya, mamaya pa kami uwi, mag-ano kami, ihaw-ihaw dito. Sige, hanggang dito na lang ang pagbabalik ni Jong Sipon.